Ano yun pre?
Igat na malaki.
Ha?
Igat na malaki.
Higat na malaki. Uy.
Ah!
Ano natin? Uy, dandahan pre. Baba ko uy. Grabe, parang ahas na po. Laki. <laughs> Joke. Oh. Oh, grabe. Oh.
May lumabas eh.
<laughs> Dalawa eh. Mm. Ay, laki. Laki, laki, laki. Malaki.
Bida.
Uy. Very nice.
Palakang bato.
Dalawa. Wow, malalaki nila. Mas malalaki dito pre, no? Ah, bullfrog. Ay, malaki nga. Grabe, malaki. <laughs>
Yun, dito po kami sa Pinakandaba.
Panda ba ha?
Candaba, Candaba. Oo. Dito tsaka si Nigel, oh. Dito. Uh, dito po kami. Oh. Lumalaki na po yung tubig. Ang palay, oh. Pwede tayo manguryente dito.
Dito, pwede.
Oo.
Meron tayo.
Oo, dito tayo. Para makadali tayo ng palaka dyan. Ano, ang ganda ng damo.
Ayun. Ayun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po at uh, medyo maulan-ulan. At sana uh, tumigil na muna yung ulan para uh, hindi, tawag na to, hindi bumaha dito.
Panguryente po kami.
So yun, dito po kami, kasama natin nga si Nigel. Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Mangunguryente po kami dito sa karsada.
Morning.
Dahil po kagabi, yan, pumasok na yung tubig. Tubig ba? Yan, napapansin nyo dati, isa po yung mga palayan. Ngayon, mga tubigan na. Para po ang dagat to.
Dagat na, dagat.
Yan, pero hindi pa ba sa karsada. Banda doon yung ba. Dito namin itatry mag manghuli ng palaka or igat.
Bigat.
Okay. So yun mga kabida, bali linagay na po namin sa lagayan yung mga nahuli ni Parang Dennis kanina. At mabigat-bigat na po, kaya linipat po namin dito. Meron dito.
Talaga ata.
Dalag!
Talagang maliit yata. Maliit lang yata ba? Ay! Ano lang? Katamtaman eh.
Dalag siya.
Kaya na lang.
Asan?
Ayun oh.
Wala, puro sipit.
Ayun po.
Ay, maliit lang. Dalag pala, timano kagad na uli. Mababaw. Ah, mababaw pala. Hmm, gumalaw ata. Nabuhay ata. <laughs>
Nakikita ko na ano.
Nabuhay.
Yun.
Oh.
Nabuhay na naman.
Wala naman.
Yun.
Yun.
Ah, igat. Igat siya. Suot mo muna yan.
Ito na kaya ang shot mo.
Malaki.
Oo.
Madudulas ako dyan. Yung sa akin, J. Kunin mo.
Crocs!
Ah, nandun siya. Ba, ako yung nakabota. Yun, higa na naman pre. Ay.
Ang dulas eh.
Hey.
Ay, sorry.
<laughs> Suot mo na dito. <laughs> Madulas eh.
Ayan, nalaglag.
Oh, pala.
Ah, palaka. Ayan oh. Ay. <laughs>
Ayan.
Ibang palaka pala. <laughs> Nasalo kagad ni Nigel ah. Ang bilis ah. Ay, may namatay na itik oh. May namatay na itik.
Dagis.
Daga.
Yun, yun.
Nandyan?
Hmm. Huli.
Nahuli siya.
Huli.
Pwede.
Wala.
Huli, wala.
Wala.
Gusto sumukan niya.
Kaya. Kaya.
Karan? Mas marami yata dito ah. Ah, palaka.
Babulong dyan.
Mm. Sakto dito. Pwede kang magbota. Huwag mong bubulyuan, Je. Dito ka. Eh.
Hmm. Bilis niya.
Bilis. Ba? Nahuli pa? Nandyan pa?
Uli yan.
Hmm, palaka pala.
Uli yan.
Hmm.
Sarap niya.
Ang dami yata mahuli natin palaka ngayon ah.
Hmm. Ang dami pa natin yan eh. Hindi na kuryente.
Ah, dun tayo na ganito na, no?
Hmm. Ano?
Sa may damong maliliit na.
Hmm.
Bunga mo na eh.
Wala.
Pero ito na ako.
Hindi ba?
Hindi. Mabilis lang.
Na.
Mabilis lang rin kahit suga. Ah.
Mabilis lang ang tagis.
Sige na raw.
Yun o, palaka na naman. Halos ganun lang po yung palaka. Yung mga palakang natural. Native.
Yan taong gagawin.
<laughs> Ito sigurado kan.
Lang. Lang. Lagi sita.
Hmm.
Lagi siya.
Coba.
Sige,
Tulos na puro.
Demonyo.
Oh. Meron na.
Wala.
Ano po, galing sa amin. Wala na kasama, mga lima ka doon.
Hmm, palaka. <laughs> Huli pa rin, oh. Madulas, no?
Sarap.
Nini, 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 dagistan.
Yan, yan. Yan, yan. Eh! Hindi ko kaya.
<laughs>
Hindi ko na ata?
Yan.
Sige, sige.
Tura niya. Yan, wala niya yan.
Wala, wala yun.
Wala.
Tingin niyo. Kaya pinita.
Pabilis na naman.
Hindi ko kaya yan.
Tingin niyo, tingin.
Wala, oh. Kababaw na yan. Eh, Nigel!
Mungkin. Ano,
Nakapila na ako ngayon, pung ako ako.
Yan, may tura niya yan. Kaya tabi kayo mo.
Mas galata rin ito. Ay,
Sige, tarong dagis eh.
yan kaya eh.
Ay, matong isong.
Wala yun.
Tura niya eh.
Hmm,
May na natin kuryente ito pare. Slow na mo. Oh, masih kanya pa pa.
Sige na.
Aliya talaga may chichempon. Si mama kasukab yan eh.
<laughs>
Wey! Palaka! <laughs> Ah, palaka oh. Hey! Ah, ano na?
Ay, sabihan ko yan.
<laughs> Ayan oh, namalaka yung mga yan oh. Maliit lang sila no.
Hindi lang mga
Ano yung bag
Yan pre. Ang bilis oh. Ano yan oh. Ayan.
Ay,
Yan oh, gumagalaw naman oh.
Bagis lata eh. Ay, ay, ito ba naman?
Yan, bagis no rin ganun.
Hmm. Kokak, palaka.
Tulap na niya, ano ang bullfrog ah.
Hmm. Totoo sila. Ah, mali sila. Mali talaga pala re.
Sarap yan.
Hmm.
Eh. Tagtarin mo na lang.
Hmm. Tadtarin. Sarap daw yung tadtarin.
Tapos pala mamusot sa malalaki.
Yung kadalasang laki nun, hindi siya talaga sobrang laki. Talaki lang siya.
Kaya tutay na nun. Tutay na nun.
Beto na nun.
Sa daw ko ka pa, uli malaki.
Hirap silang kukunin, no. Ano mong gawan nyo niyan, Ken? <laughs> Manuga kayo. Ay, mamangay kayo. Mandagis. Pero dagis. Yan. Ah, uli.
Palaka.
Yan, uli na ng palaka. Oh.
Mga kayo, punta kayo.
<laughs> Oh. Yan, oh. Andito yung mga grupo na taga sa amin. Yan, oh. Parang artist Par Dennis, ah. Ang daming nanonood. Ang ganda ng stand mo, ah. Talagang ngigang-ngiga na, eh.
May stand ba? Wala, wala palang stand. <laughs> Oh, ay, igat. Oh my God. Shit. Wala palang stand. Tinitignan ko yung stand.
Mali yata yung igat ngayon, Bandensa.
Oo, oh, mahal yung igat na yan.
Tsaka ko rin tabi lahat yan eh.
Hmm.
<laughs> Ayan oh.
Diyan ko rin tabi.
Oo, forty mil.
Mga kabida.
<laughs>
Taba.
Madusta ka ng tenyo. Eh, tuloy.
Ito lang magaspang.
Hindi pinaka.
Ay, daga!
Kadog na.
Yun.
Yun, nahuli ang kabida.
Ewan ko kung nahuli. Ang bilis eh.
Wala eh.
Dagis yan, dagis yan madagol.
Wala na yun naman.
Wala na naman.
Sinubya.
Ayan, ayan, nandito.
Sige.
Higa ini.
Ayan, yan. Ang bilis pala nila, no? Kita mo lang.
Ang bero ko niya. Ang bero ko niya mo.
Uh, kita mo lang tumatalon.
Pero na naman kabida.
Uh. Araw na doon, sa timbana ng huli na.
Ang bero ko niya mo.
Sa timbana, doon sa motor.
Pero may kaso nga pala.
Ito, may pigilya mo.
Hmm. Baka napigil lang nga eh.
Ayan, ayan.
Ay, may tiya.
Ayan, yan na.
Oo.
Hmm, napigil nga.
Mamatay pala na eh.
Oh, laki. Oh, laki yan. Oh, laki.
Ayan.
Malaki pa yan.
<laughs> Oh, laki. Tayo mo muna.
Laki pala yan.
Hindi ka kakagatin.
Kaya niya pala may kaya, may turan.
Hmm, laki po. Palaka naman. Kahit ano na uh, pwedeng pagkinabangan ngayon.
Mare.
Sorry. Sorry. Ano ang tulas ko yun?
Napay taging paldo, yung kinay tagyeto.
Kumari mo mga botas niya, lumubog na ako.
Ano?
Isang paldo kita. Wala nang manok siya basura ka rin.
Ay, ito pa yung sa... Ay!
Hey! Ang laki pre.
Ano yun?
Grabe itong kinakino.
Ang laki.
Ano ito ba?
Igat. Igat.
Padakula na eh.
Okay. Laki-laki na yun.
Paano niya pala may kurente, oh?
Ah.
Paano niya talaga?
Malaki-laki na yun. Kaso hindi na pigil.
Kaya kuban na mo.
Ano to ka pa niya, Ken? Apa ito yung paldo nga ito? Ah, ako sumalo siya basura ka rin, uling kang malite.
Tagal na taon natin, kinalas pa.
Ano yan?
Kaya kaya, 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 papunta ka rin bugo.
Ito, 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 ito.
Wala. Huwag yung karoon.
Ito na.
Uy, igat.
Yan, pareho sila rin sa igat na yan.
Igat. Hmm.
Na.
Marami-rami na rin.
Diba?
Ay ka, ginato ya. Ya.
Awo.
Ano ikaw mula lo?
Uy, yun. Uli, laki.
Kamu dulu.
Ah, laki. Hmm. Halos ganda po ng mga
Mato yan.
size ng isda. Ay, size ng pangluto.
Yes.
Ay ta.
Yan o. Oh, palaka.
Kaluwa na siya.
Palaka po.
Body, body naman.
Yan.
Tado siguro dadong. Mas na mangureti ko kini.
Ay!
Pati yan, ito nga ba mo niya? Tanan ding ito ay ang umulan de.
Ano yan? Igat. Igat. Ah, hey, maganda, maganda-ganda size pala.
Ay!
Uy, eh. Ano yan pre?
Ano saan?
Ba't nakakatimbre pa rin?
Umabot.
Yan, yan.
Ito na ito, ay durog yung kay. Hindi, eh bab.
Ano?
Ah.
Mga ano ito?
Yan o. Palaka siya.
Tilapia na
Hmm. Ay, maliit masyado yan pre. Eh, pakawala mo na. Maliit masyado.
Adags.
Basa na yung...
Makasok na yata.
Hmm. Ay, laki. Laki, laki, laki.
Kabida.
Malaki na yan.
Pwede na yan, pwede na yan.
Hmm, na yan.
Ay, sasa.
Oh, ang dami doon, oh. Ay, yung daga, oh.
Ito, ito, ito na.
Ang layo pala ng daga, natatamaan siya, no?
Ito, gini, gini, gini.
Matatamaan yung daga.
Ito, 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 ito yan. Tuwa kayo na, tago na.
Ayan, ayan.
Yaw niya, matago na. Yun may. Sige.
Oh.
Ayan na, ayan, may saya.
Hey.
Ini po, may may pigil ko makalung.
Kaya, haliwaya.
Kaya pakats kalamatis. Pero may ano may, pare. Ay, pare.
Dito dito pa sila kini, kanya kaya pa rin.
Live yan, live yan.
Oh.
Uy! Uy, laki.
Very nice.
Hmm. Palakang bato.
Palakang bato ba yun? Hindi.
Hindi. Barge mo ang
Pero pre. Ayun, malaki. Malaki yun. Palakang bukid. Lapitin natin. Malaki-laki. Oh, meron na naman ata. Meron na naman ata. Dalawa. Wow, malalaki nila. Mas malalaki dito, pre, no? Hey. Ano yun? Ayan na yung ulan. Meron na naman. Nakadalawa na ka, na, nakadalawa ka na dyan, ah. Hmm, dami na po yung nahuli. Halos kasi laki, kasi dami. Ay, mas marami yung kay Parang Dennis kanina. Yung una. Yung unang ah, uh, panghuli.
Ang nilagay na natin.
Ah. Mamula pa nun. <laughs> Ah. Ah.
Ang ganda ng ito na.
Ito kami ng Oriente kasama si Papa Ryan. Nung pumasyal siya. Kaso may malalim ang tubig nun. Dito pala mga pwede rin mag-screen, pre. Ah.
Wala akong bunda.
Ano kaya yan? Tara pre, ha? Palaka. Oh. Diba, marami-rami na yung palaka.
Dito na ano yung higat.
Ang dami nagpupunta, no?
Pasyalan.
Napasyalan nila yung <clears throat> baha.
Parang ilan. Hmm.
Meron. Sigurado dito sa area na to, meron. Dandan ka lang, Jay. Yeah, dandan ka. Huwag ka mauna dyan. Huwag ka mauna dyan para hindi sila ma... mabulyaw.
Hmm?
Nakatakas.
Pre.
Malaki.
Bullfrog, pre.
Ah, bullfrog. Ay, malaki nga. Grabe, malaki. <laughs> Bullfrog siya. Ang laki. Ganun sana.
Ang lagi na.
Ganun yung mga nahuli ko eh.
Pa?
Ang laki nun. Meron pa, pre. Oh, meron din. Higat.
Higat.
Oh. Kuha na yan. Lahat na makita. Wag lang karag. <laughs>
Lamig ng tubig. Bulos ko na yun naman yan yung tsaka mo sa karan. May pagpamagdaro sa pala.
Ano yun, pre?
Bigat na malaki.
Ha?
Bigat na malaki.
Higat na malaki. Uy.
Ah!
Ano natin? Uy.
Eh!
Dandahan pre. Baba ko, uy. Grabe, parang ahas na po. Laki. <laughs> Jackpot. <laughs> Laki. Wow, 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 wow. Hmm, laki nun.
Turot mo.
Makakabenta ang higa ngayon. Laki no.
Dami na rin tayo ng nahuling igat.
Sa bagay din tayo nakahuli ng higa talaga dati. Nung kasama natin sa Parayan.
Pambot pa.
Ang laki nun. Hmm, dami na rin po. Hmm. Hey. Hey, ano yun?
Tatamba ko dito.
Bakal no.
Ha?
Oh, igat, igat lagi oh.
Igat pre, lagay.
Ayun oh.
Hmm?
Ayun.
Hmm. Ang laki po. Laki po. Oh.
Ayun.
Oh, grabe. Dami na yung igat ah.
Maka, makatatlong kilo tayo.
May pambenta na.
May binabenta.
Dalawang daan na tayo kilo.
Dalawang daan. Yun, ay, ano yun? Ay. Ang dami, ang galaw. Ay, pre, dito pre. Igat pre. Igat. Yun pre, igat, igat.
Bago labas no, laki na yun.
Ah.
Kunin mo, Ji. Kunin mo, ayun oh. Diyan, diyan, diyan.
Oh.
Hmm. May lumabas eh.
<laughs> Dalawa eh. Sabi ko dalawa.
Dalawa yung lumabas doon tsaka dito eh.
Hmm.
Bago labas no.
Hmm.
Laki.
May butas sila dyan. Ayun. Meron po. Ayun oh. Ay, Fran.
Iba.
Fran.
Palaka.
Hindi totoo.
Hindi na to.
Totoo, kaso hindi totoo.
Hindi to.
Hindi kinakain.
Ay!
Ano tayo? Tay.
Hindi na malaki rin.
Igat niya maliliit. Igat niya maliliit.
Wala na yata tubig na ulo na.
Igat dyan.
Wala. Umalis na.
Malis na.
May butas.
Nakadalawa dun, no? Ang galing.
Hindi na maliliit.
Doon kaya pre. Tingnan mo muna dyan. Ang gilid. Aray. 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 Aray.
Aray, maraming langgam. Maraming langgam.
Tinamaan ko yung langgam. <laughs>
Para dada. Aray ko.
Ano sir? Palaka, tsaka igat. Laki na. Hmm, ang ganda palaka.
Aray ko.
Tinamaan ko yung...
Ah, ano rin ni Bab?
Ha?
I love talag.
Bulik.
Talag na.
Oh. Tinamaan ko yung grupo ng langgam mga kabida. Ang sakit.